Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw? Yung para bang atat na atat siyang makita at makausap ka? Gusto mo ba na maging ganito ang partner mo sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo lang ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, titigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko. Ikaw ay hinding-hindi mapapakali hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo pagkatapos mong ibulong ang spell. At pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito isang beses sa isang araw. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung nararamdaman mo na okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang itigil ang paggawa sa ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.